Oh, oh, kamusta mga kaibigan? Uh, uh, video na ito ay tatalakayin natin ang sinusubukang solusyonan sa lahat. Paano mo i-optimize ang iyong nilalaman para sa parehong Google ng mundo at pati na rin sa A I. Kaya itong video ay tututok sa kung paano natin masisimulan i-optimize ang nilalaman para sa parehong mga uri ng channel. Kasi aminin na natin, ganyan na ang paraan ng paghahanap ng mga tao ngayon, pareho sa mga tulad ng ChatGPT, Perplexity, at, at, at Gemini, at pati na rin sa traditional na Googles at Bings at Yahoo at iba pa. Yan, siguro hindi gaanong Yahoo, pero tiyak na Google. Mas practical, ang isasuggest ko ay at kumuha ko ng mock-up website um, kung saan ako pupunta. Yet, hindi itong unang site, isasara ko lang ito. Ginagamit ko um, uh, GoDaddy para itayo ito. Um, kaya sabihin na lang natin na meron akong kumpanyang ito at ang kumpanyang ito ay sa esensya. Magandang ideya pa rin ito sa totoo lang. Um, ito ay isang makabagong um, um, multivitamin advertising platform na nakakatulong sa uh, mga estudyante. Kaya ang kasi mo ay gumawa ng mga karton o, o pakete na ganito na may iba't ibang uri ng bitamina. Iniaalok mo ito ng libre para sa mga estudyante. Um. At, uh, maaari kang, at ang mga advertiser ay maaaring mag-advertise um, dahil ito ay libre, pero maaari kang, maaari kang makakuha ng ilang um, kumita ka mula sa mga advertiser sa kita mula sa um, pagpo-promote ng ang, um, para sa pamamahagi ng mga vitamina ito ng libre para sa mga estudyante. Tinatarget ang mga estudyante. Bakit mga estudyante? Dahil mas may kamalayan sila. Alam mo kung naging estudyante ka man o hindi, pero alam mo nakaka-stress, kailangan mo ng ilang vitamin B, vitamin C.
So web bebo wines kasi stande hindi spin na rin padalas kailang mesa sa kusina o kung saan man.
Um, so yeah, so ito ito isang solusyon para sa, ito ay bagong uri ng solution sa advertising platform na nakatuon sa mga estudyante particular. Pero pwede kang syempre mag-branch out ng mas malawak. Pero kahit papaano, hindi ito ang, hindi ko sinusubukang i-promote ito kahit paano. Ang lahat ng ito ay tungkol sa paggawa ng content upang gawin ito. Dahil harapin na natin ang ganito, uh, ang advertising ay isang sa anumang particular na lugar. Ito ay medyo um, maraming traffic doon, tama? Maraming kaya sa mga kaya sa pwede yung Google's ads, um, Picto ads ang ChatGPT at Perplexity or it Gemini. Kaya pumunta tayo sa NotebookLM. And ano nang bagay na gusto mo sa kanya, sa unawaan ng kapaligiran. Alam mo, uh, um, sa paligid ng advertising, ano ang bago, ano ang hindi. Kaya ang gagawin ko ay pumasok sa Discover na tampok at uh, mag-extract ito ng lahat ng uri ng pinakabago. Um, uh, at pwede mong lahat mga prompt na ito ay magagamit, kaya huwag mong galala. Mas, yung maaari mong gawin ay um, maaari mo lang i-edit yung mga prompt ayon sa iyong domain. Sa kasong ito, ito ay nakakuha ng ilang mga kawili-wiling. Ah, so, oh, ganito ang hinahanap ko. Ah, advertising, sige, ilalagay ko na lang ito. Kaya aliman sa mga prompt na ito na makikita mo doon, may kakayahan kang i-edit ang iyong, kaya ang iyong domain, ang iyong negosyo, ang iyong, uh, um, ang iyong ideal na customer profile at iba pa. Pero sa ngayon, ilalagay ko lang ito ng mas um, pwede mong, pwede mong idagdag, pwede mong i-post ito, ang video na ito, at, at matuto tungkol sa mga technique na ito para sa pag-edit ng mga prompt para umangkop sa iyo. Kaya um, ngayon, magiging madali na ito. Ngayon, syempre naglo-load ito ng lahat ng nilalaman, kaya kailangan nating maghintay at baka tumagal ito. Kaya i-pause ko muna at babalikan kita uh, kapag tapos na.
Okay, tapos na. Um, yeah, magaling nitong na-summarize ang lahat ng nilalaman dito. Gusto ko rin gumawa ng sitemap, pero sa esensya, um, ito ang gusto kong buuin. Gusto kong magkaroon ng malawak na pag-unawa sa nangyayari sa nasabing larangan, uh, sa domain na yon.
Sa idaragdag ko yan, nabuli maaari ko nang simulan ng pagsasabi, okay, paano ko makakabuo ng isang mahalagang posisyon na malinaw na nagbebenta ng aking solusyon sa siksik na espasyong ito? Kaya tingnan lang natin ng mabilis.
Uh, kaya ang hinaharap ng advertising, napakaganda, yan ang hinahanap ko. Uh, A I, kaya magiging napakahalaga, eh, medyo interesting na mga haligi at estratehiya ito na maaring alam mo na um, anong papel ng advertising sa, uh, sa mundo ng A I, potensyal at ang papel ng distribusyon na napakakaugnay sa sinusubukan namin gawin, di ba, sa posisyon ng developer na meron ako na isang physical na platform ng advertising kung saan maaari kang mag-advertise sa mga bitamina para sa mga estudyante. Napaka-espesipiko. Okay, maganda ito. Ibig kong sabihin, maaari nating talakayin ito ng mas detalyado, pero ito ay talagang magandang bagay. Isasara ko ito. Ang gagawin ko ay madalas kong ginagawa ay isave mo bilang hindi alam. Sandra sa sa mga makakuha sa ito. Kaya kaya ko kumpos ka ito at kaya gusto kong idagdag ang mga mapagkukunang ito doon. Pwede kang bumaba doon, tingnan mo na idagdag na yon. Ah, ang mapagkukunang ito dahil gusto kong bumuo, ipagpatuloy ang pagbuo.
Ang sunod na ito ay tungkol sa, okay, kailangan kong bumuo ng cluster, key um, C L topic clusters. Kaya siguro tatlo hanggang apat na topic clusters na kapag nagsusulat ako ng anumang nilalaman, ang nilalaman ay dapat nasa loob ng tatlo hanggang apat na topic clusters na yon. Bakit? Dahil sa huli, gusto na nating bumuo ng autoridad sa mga paksang iyon. At kaya't apat ay sapat na para makapagsimula ka. At iyon ang gusto kong subukan gawin. Ang gagawin ko ngayon ay um, bumalik sa ah, NotebookLM. Pero bago ko gawin iyon, idaragdag ko muna ang aking, aking, aking website. Kaya ito ang website na ito. Kaya kopyahin ito at uh, idagdag bilang isang source. Bakit?
Dahil histing mo na finganit ang site at lumikha ng mga cluster ng paksa na angkop para sa parehong panukalang halaga na mga bitamina sa isang karton para sa mga advertiser na mag-advertise para sa mga estudyante na siyang target na audience.
Okay, um, kaya idaragdag ko yun as ngayon nagawa aking prompt. Muli si maaari mong i-customize yung prompt na ito. Kaya itatype ko ito dito. Kaya dito ipasok ang iyong, sa esensya, ipasok mo ang iyong mahalagang posisyon. Uh, sa kaso ko, ito ay uh, uh, mahalagang posisyon dyan sa isang platformang pang-advertising para sa mga estudyante. So at gusto kong gumawa ng apat na S E O na cluster at, at sapat na iyon para sa ngayon, tama ba? Um, and the uh, brand muli para sa aking S P and um, mga advertiser and brand manager. And gusto kong ilagay muli uh, ang aking U R L na idinagdag ko na, na idinagdag ko na, pero idaragdag ko ulit para makasiguro. Kaya't hayaan niyong bumalik ako dito.
Bu, okay. Hazan bo harazimia clusters rin paksa and ha yung cluster nate saying zusutan ke nasi harap na nilalaman sa mga kategoryang iyon.
Um, na napakahalaga dahil sa huli, gusto mong bumuo ng brand na yon, um, autoridad ng brand sa mga puwang na yon. Kaya ito ay mahusay. Ito ang hinahanap ko. Makabagong ah, mga channel ng advertising at ah, mga platform. Ako ay um, to E J M na alaman na. Okay? As a particular sa Loren paksa na ito. Ay, ay, ay perfecto. Itong kailangan po magsulat ng nilalaman na laging tumatama sa isa sa mga bucket na ito. Kaya sa esensya, anumang tungkol sa makabagong mga plataforma at channel at pag-advertise sa mga estudyante. Ang sa kaya bagas ng divisive O, Franswani ma itano ba pinapalasing tatak na papanatiling kasikatan ng tatak sa Prime size na ah, kumpol ng paksa at syempre pag-uulat, kaya may magagandang paksa para simulan kong buuin ang lahat ng aking nilalaman sa paligid ng apat na lugar na ito. Naiintindihan ba yon? Tapos dahil para kang maging malikhain, uh, pero meron din pa topic cluster. So, kang magsusulat at kalaunan sa paglipas ng panahon, magsisimula kang bumuo ng iyong autoridad ng brand sa espasyong iyon, sa partikular na kaso na naayon sa iyong proposisyon ng halaga. Okay, I guess pero dito yung topic cluster. Magbibigay ako sa mga man ito magaganap. Kaya nakukuha ko ng isang topic cluster at hihilingin ditong lumikha ng tatlo o apat na mga artikulo sa topic na maaari kong isulat sa hinaharap. So, ang gagawin ko ngayon ay ilalagay ko ang isa pang prompt. Okay? Tanungin ito, sabihin, okay, kunin, sabihin na lang natin. Sabihin dito, dito, palitan na lang ito. Kukunin ko, um, sa totoo lang, kukunin ko yung tungkol sa student advertising. Magandang pagpipilian yun. Titingnan ko, gusto kong, okay, gusto kong kunin yan at palitan yun. At gusto ko ang nilalaman na maging, alam mo, um, ang
Tayo sila case manes and kira ay mga ay kadalubhasan, karanasan, alam mo, autoridad sa tiule may gusto na ng likhain niyo, panatilihin yun na uh, balangkas.
Um, as pero tumutugma sa tono ng aming value proposition. Uh, kaya ilalagay ko ulit ang aming site. Uh, kahit na na-update na ito, um, ilalagay ko ang aming, uh, aming uh, website. Okay?
Uh, so I gusto ng ways it wala isang palahnayan. In the way gusto ko yung buwesik na salahanayan ay talaga gusto kong buwalis na salahanayan. Gusto ko mag-keyword na paksa
kaugnay na cluster kaya kaya basang ideal ay kung nabanggit kong pang-estudyante. Um, ito, kaya ito yun. So, yung keyword na nasa katawan dapat uh, palaging palaging uh, isama. Kaya sa madaling salita, uh, sinusubukan pataasin ang keyword density. Sige, tingnan natin. Um, um, gusto ko lang, um, kukuha lang ako ng isa at gusto kong lumikha ng, um, uh, alam mo, mga paksa sa paligid nito um, o mga pamagat. Um, dapat kong sinabi talaga, tingnan natin. Oh, ito na. Ito, um, perfecto. Kaya makikita mo dito, tingnan mo ito. Um, bakit estudyante, uh, bakit, uh, bakit, bakit um, target ang estudyanteng advertiser? Pagbubukas sa kapangyarihan ng hinaharap na demograpiko maganda. At ito ay tumatarget. Nakikita mo ito dito? Ito ay tumatarget sa keyword cluster na aking, um, na aking pinagtutuunan. Isa lang ang cluster, kaya makikita mo dito.
Higit pa sa digital na ingay, paano sa parang kumonekta ang mga estudyante. Maganda. And, and tingnan, ito yung mga pangunahing salita na kailangan kong isama sa aking hinaharap na nilalaman na maaari mong gamitin sa Claude o ChatGPT kahit isulat mo ito dito sa NotebookLM kung gusto mo. Ngunit sa totoo lang, magiging magandang ideya ito dahil meron ka ng nilalaman dito, tama? Um, kaya sa mga kang konteksto sa paligid na ito, uh, kaya magiging napakayaman na ito at syempre rerepasuhin mo yon at baka i-personalize gamit ang mga aktwal na sinabi at testimonya mula sa mga kliyente at mga customer at iba pa.
Ngunit sa, sa ano, mabuan is as ganistan mo or my milestone. Yung sunod na hakbang ay, okay, panamoy. So, isaayos. Alam mo na, sabihin natin nakapagsulat ako ng isang particular na blog o bumalik tayo sa website.
Kung titingnan ko ang website na is no, um, ilan mo para kasi nga para kapag sinusulat ko ang, kung isusulat ko ang nilalaman, meron kang lahat ng iyong mga post sa blog at iba pa. Pero ang website bang ito ay talagang nakaayos na para, o hindi yun nakaayos?
Padala for A I na uh, kahit na may ka na autoridad. Uh, is there ibig sabihin site na gas mong gamitin? Maaari gamitin ng Google kasi ang Google ay may isa rin na tinatawag na Google Rich Um.
Um, uh, pagsusulat um, sa isang ito, magawin ko, uh, isang segundo. Kokopyahin ko ang U R L. Puntahan mo ito, wala paste yun. Gusto kong makita. Tignan na ito kahusay na naisulat. Sige, kaya makikita mo wala ito doon.
Kaya ang tanong dito ay kung hindi ito na-detect, paano mo ito madedetect? Kaya babalik tayo sa, mas gusto ko, maaari mong gamitin, alam mo, ang Gemini o um,
O ChatGPT para talagang magbigay ng instruct. Hayaan mo lang akong bumalik dito ng mabilis. Kaya i-instruct ito, kaya kung pupunta ako dito, um, at
Makakuha ng isa pang prompt, kunin ko lang ito para sa iyo. Kaya pwede tayong pumunta sa um, Gemini, okay?
And put it sa Islam yun nito, ay kaya mo lang coins ko nito ay lumikha o isang schema para sa aking site. Kaya ipasok mo lang yung mga detalye ng iyong U R L, ipasok yung iyong value proposition, ipasok yung ilan sa mga pangunahing salita, at maaari mong ilagay ang iyong U R L at iba pa. Uh, nagawa ko na yon, kaya ang gagawin ko, kaya ba't hanapin ko lang yon? Kaya lumikha ng generic na isa, okay? Kaya sa isang generic na isa na talagang maaari mong, pwede mong idagdag ito sa Webflow kung gumagamit ka ng C M S, maaari mo itong idagdag sa C M S at gawing dynamic. Um, uh, kailangan kong ilagay ang isang uh, U R L para diyan. Hayaan mo akong mabilis na ilagay ang uh, U R L na yon. Uh, pumunta lang ako doon. Uh, pero gawa ko na yon, kaya uh, ngunit maaari mong, kaya nang sinabi ko, ilalagay mo ang iyong mga detalye um, at ganun. Kaya sa madaling salita, kopyahin mo ito at, um, at i-edit, i-edit ang iyong mga keywords. Okay, kaya nagawa ko na yon. Kaya kung papasok ako sa
Sa kasong ito, um, Uh, GoDaddy, uh, gawa ng bagong pahina. Mag-scroll ako pababa sa ibaba. Uh, kaya idadagdag ko ito. Ngayon, tandaan, hindi ito lumilitaw, kaya ang gagawin ko ay pupunta ako sa H T M L dahil magiging nasa H T M L ito.
Aranakus kong prompt na paumanhin, yung prompt ang kong custom um, script na inihanda ko base rito bilang
Patay gawa ng alam mo ang ChatGPT at o, o Gemini na nagawa ko na. Kaya ang gagawin ko ay idagdag ito. Um, ganito mo makukuha ang um, lumalabas sa iyong mga ChatGPT at iyong mga Perplexities at iyong Gem, um, iyong mga Google Gemini. Yan ay isang script um, karaniwang at iyon ay na-customize.
Kaya pwede mong gamitin yun. Um, ang gamitin ito, uh, ang kailangan mo lang gawin ay i-prompt. Uh, sabihin lang, alam mo, gumawa ng schema para sa akin. Um, kaya ang gagawin ko, babalikan ito at uh, ipopublish ito um, dahil gusto naming i-save ito. Okay, kaya idadagdag ko ito ngayon.
Hindi ko nilagyan ng pamagat dahil it, ngayon bago magtutulad ng sinabi ko sa C M S, sa, sa web, sa WordPress o Webflow, kung yun ang ginagamit mo. Kaya ngayon,
Gain sin man ay kopyahin, it's a packet is emailing get. Naganarang sinap sa mga yaw. Pati kunin is um, ang, ang schema na inilagay ko, ayan, nariyan na. Kaya ngayon, mayroon tayong magandang paraan upang makahanap ng mga cluster. Kaya i-summarize natin.
Naibda comes ay unson pa unwas sa lupa sa paligid ng um, aga ad pag-advertise o kahit anong domain um, sa konteksto ng tanawin ng lugar na yun. So gagamitin namin iyon para idagdag sa mga pinagkukunan. Mula doon, nagsimula kaming bawasan, palitin ang aming halaga ng proposisyon sa aming S P at nagsimulang magsabi, o sige, bigyan mo ako ng angkop na uh, mga sale topic clusters, kahit apat na talagang maaari kong isulat para sa hinaharap na nilalaman upang buuin ang aking autoridad ng tatak sa puwang na iyon. At pagkatapos kung ano, kaya makakatulong iyan sa S E O uh, para sa mga gawa ng Google, tradisyonal na paraan. Ngunit isa pa, ginawa namin isang hakbang pa ay bumuo ng isang uh, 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 isang JavaScript um, scheme na idinagdag namin sa, at karaniwan mong idinadagdag ito sa iyong H, uh, sa ilalim ng iyong H uh, headers. Meron kang parang header tags. Um, yun na yun. At kung kailangan mo ng C E S, sistema ng pamamahala ng nilalaman, maaari mo talagang i-customize at gawing dynamic sa uh, kahit anong nilalaman na gusto mo. At yun ay, um, at kung naliligaw ka, napakadaling pumunta sa ChatGPT para uh, tulungan ka, gabayan ka. At ginawa ko, um, hindi ako technical, pero ginawa ko doon mismo. Kaya ang ginawa namin doon ay um, ini-optimize. Uh, natagpuan namin ang aming mga, uh, mga cluster na gusto naming sulatan. Uh, nagmungkahi pa kami ng mga uh, posibleng paksa na gusto naming talakayin sa hinaharap. Kaya kung babalik tayo dito, ito ang mga um, ito ang mga
Apat.
mga pangkat ng paksa na gusto naming sulatan. Um, tapos kinuha ko ang isang pangkat ng paksa na nakaayon na sa mga pinagmumulan tungkol sa autoridad ng domain. At sinabi ko, hoy, sa pangkat ng paksa na iyon, bigyan mo ako ng isang paksa para masulatan ko ito, aling pangkat ito na babagay o tungkol sa pagharap sa at ilan ding mga keyword na dapat kong isaalang-alang sa hinaharap.
Sa ganitong paraan, makakalikha ako ng nilalaman mula dito.
Sa mall po sinabi ahoy, um, po po the update ang ang, ang Sigma um, um, schema upang makita para matiyak na na ang tulad ng ChatGPT at iba pang mga modelo ng wika um, ay lumilitaw ang aming value proposition.
Wow! Ang dami nun. Sana naging kapaki-pakinabang yun. Abangan ang susunod na video. At uh, okay. At mag-subscribe din, i-like, alam mo na, lahat ng bagay na yan, mag-comment. Paalam.